Hello mga bes, mga hindi na dyan mga Disney princess no, na magpagwapa sa ako, makaya, matabang pa ba ni planchas buhok.
Kita ka ba?
Sessiones.
<laughs> Hirap na dito ko, ana.
Session.
Kani nga time is nakaangkurahe mi no, wala mi nagbiyahe. Nya, naghulat na lang jud mi sa among service boat nga moabot para makababa na dayon mi. Ready na jud tanan no, naka-impake na mi and everything. Actually, mga one week before naka-impake na mi. Charot!
Hindi ka tong gi-post na ako sa una tong akong manghod kay giplansya-plansya na akong buhok.
One hour to go na lang no, moabot na among service boat. Kaya last minute na ako nakadecide nga magdugay-dugay na lang kog hair ba para sobrang Latina. Ay gani kita the rescue si mom, yung giplansya akong hair. Thank you, mom. Siya gula ko dalang sudlay.
Init kaayo walay kuan. Kung si tawagan walay Sabi, ay sabi.
Aircon?
Dili. Ang lagi sa sudlay. Sudlay.
Wala, ginawan ko, mom. Straight kayo siya. Sobrang Latina.
Sige, dito. Dili ka to ba?
Hindi na puta ba? Nice ko siya pag-straight. Hindi lagi siya may ngani pag-straight pag ako mag-lunch.
Nagdali-dali na jud mi ani no kay mag-lunch pa mi tapos ibaba pa namo mga maleta sa deck.
Ma'am, parang kag parang kag pro professional. <laughs>
Professional gamer. Be?
No, mura mag Barbie nga tagbay tihon. <laughs> Barbie nga tagbay tihon gyapon.